Ang episode natin ngayong araw ay tungkol kay Mereana Mordegard Glesgorv. Medyo mahirap banggitin, no? Isa itong internet legend na may kinalaman sa isang YouTube clip. Balik tayo sa disclaimer natin. Ito yung mga bagay na madadala mo sa pagtulog at iisipin mo baka mahirapan kayo matulog. So bago namin ipakita, warning lang ha. Skip muna kung hindi nyo kaya yung mga ganito. Anyways, isa lamang naman itong creepypasta. Ang sabi, pag pinanood mo raw to, magkakaroon ng sumpa. Para bang yung mga sa The Ring, yan, yung mga video na may sumpa. Sa video, makikita natin itong isang lalaki na nakatitig lang sa'yo ng matagal. Nakakatakot siya sa totoo lang kasi lalo na yung mata na part, pakita natin yan. Bago matapos yung video, bigla siyang ngingiti hanggang sa tuluyan na siyang mawala. Ano? At kung kahit sino naman talaga na makanood dito, matatakot talaga, creepy talaga siya sa totoo lang. Kaya nga nag-warning din ako sa inyo. So ayun siya, Mereana Mordegard Glesgorv. Isa itong creepypasta. Ikukwento ko sa inyo yung parang urban legend ba niya, pero later aalamin natin kung ano yung katotohanan sa video na to. Lagi naman dapat ganon. Creepypasta. Ito yung mga internet horror or urban legends na lahat ay pwede magdagdag sa kwento. Ibig sabihin, pwede kang magdagdag ng detalye, copy, paste, creepypasta, parang ganon. Nadadagdagan na nadadagdagan yung kwento. Maraming version ng creepypasta na to, pero ito yung pareho sa lahat ng mga kwento. Yung unang version daw nito, tumatagal na 2 minuto. Medyo mahaba-haba, no? At nung unang upload niya, 153 ang nakanood. Isa sa mga nakapanood nito, yung mga staff ng YouTube. Sabi nila, no, yung mga nakapanood nito, biglang tinanggal yung mata nila.
At pinadala, no, sa sobre sa YouTube. Pagkatapos nun, kinitil nila yung buhay nila. Meron din daw na cryptic na mensahe na nakalagay sa noo nila na hanggang ngayon hindi alam kung ano ang ibig sabihin ng mga cryptic messages na yon na lumabas sa noo nila after nila manood. Kaya nga sabi nila, kung mahahanap mo daw yung original video nito, wag na wag mong panonoorin. So, balik tayo dun sa staff ng YouTube kasi nagre-review sila talaga ng mga videos. After niya mapanood, talagang nagwala daw. Parang naging baliw-baliwan ba? At kinailangan siyang sinedate. Ayon sa legend, hanggang ngayon, sedated pa rin daw siya kasi nagre-replay ng nagre-replay sa kanya kung ano yung nandun sa original video. So, trinay pa rin naman nilang hanapin. Ayon sa creepypasta, trinay pa rin nilang hanapin yung video pero wala na yung original. At non-existent daw yung IP address. Sabi dito, hanggang ngayon hindi siya matukoy. Balikan natin yung video. Titigan nyo. Gusto ko natitigan ninyo. Creepy naman kasi talaga, lalo na yung part na umi-smile siya. At kaya nga nasabi ko, ito yung mga klase ng kwento na nandun yung imahe sa utak mo hanggang sa pagtulog mo. Hanggang sa masisira na yung tulog mo. Yung nag-iisip ka baka may humihila sa paa mo. Ganun mga bagay. Kaya nag-warning din talaga ako sa inyo. So paano siya kumalat? Ito yung mga panahon namin, may tinatawag na 4chan. Ako doon din ako madalas nagbabasa ako ng mga thread-thread doon. I think makukumpara siya sa Reddit ngayon. Parang ganon siya. Maraming sikat, no, na mga memes, mga artista din, mga artist na nanggaling doon, doon na unang pinag-usapan, kaya sumikat ng sumikat. Specifically, and most especially, mga memes. Doon talaga, ang daming galing doon. Dumami rin yung mga nagtatanong kung naaalala niyo yung wiki answers. Ano ba yan? Totoo ba yung ano, si Mereana Glesgorv? Tumatanong sila doon. So, ang dami na curious at ang daming naghahanap ng original na video. Ngayon, pupunta tayo sa part na isosolve natin yung mystery. Aalamin natin, ano ba talaga yung video? Sino yung lalaki? Yan yung tanong ko nung una ko binasa yung kwento na to. Sino yung lalaking yon? Ano yung backstory niya? Multo ba talaga siya? Tignan natin ha. Lahat ng mga kwento may pinanggalingan. Lahat ng urban legends may pinanggalingan. May pinanggalingan na kwento na galing sa katotohanan. May real life basis. Lahat naman talaga, mga multo, may real life basis kung saan galing yan nung una nagkwento eh. At yan ang aalamin natin ngayon. Sino yung una nagkwento? Ano yung mga ebidensya? Eta. After researching, no, medyo matagal, mahaba-haba din pagre-research na ginawa ko dito. Ito yung nahanap ko. Dahil sikat na sikat talaga siya, meme talaga siya, at yun talaga yung unang mga lumalabas. Eto, i-debunk natin. 2 days after mag-upload, may nag-upload din daw sa YouTube na nag-e-explain na isa lamang itong hoax at hindi ito totoo. At the time, sobrang seryoso kasi yung mga tao dahil bago pa yung YouTube, bago pa yung internet. So lahat talaga pinaniniwalaan. Ganun pa rin naman ngayon, napakadali pa rin mag-spread ng fake news, pero iba nung panahon yon kasi wala ka pa talagang alam sa internet. Ginawa daw ito para sa eBaum's World. Alam kong pamilyar kayo dito, no? Share nito ng mga funny pictures, videos, at kung ano-ano pa. So ito na yung tanong, sino yung lalaki sa video?
Hinanap ko at ito ang sagot. Isa daw siyang marketing professional sa LA at the time. Pinaghahanap siya ng mga Russian blogs. Ang dami daw mga Russian blogs na naghahanap sa kanya. At kinalaunan, nalaman nila na ang pangalan niya pala ay Byron Cortez na taga US Virgin Islands. Technically speaking, napagtripan lang siya at ginamit lang yung video niya. Ito yung parang example na talagang ang bilis talaga lumaki ng mga kwento, di ba? Parang yung Chona May lang din natin. Hanggang sa napasa na, nang napasa, na napasa, na napasa, at nadagdagan na yung kwento. Ganun kasi talaga lahat ng mga urban legends, mga multo, mga aswang. Ganun talaga yung usapan. Ganun talaga nagpo-formulate yung mga kwento ba na nangyayari sa Earth. Pero, kahit na na-debunk na natin siya, napakarami pa rin talagang naniniwala sa myth at I think hanggang ngayon, no, nadadagdagan pa rin yung kwento. Marami pa rin nagsasabi na nangyayari pa rin talaga siya dahil nga isa siyang creepypasta. Pero napatunayan naman na natin na isa lang siyang hoax. So, eto ang gagawin natin ngayon. May challenge ako para sa inyong lahat. Ito na rin yung question of the day natin. So, huwag nyo kalimutan na mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell. May winner tayo ng 500 Gcash sa lahat ng mga hinahamon ko at sumasagot ng ating question of the day. So, ikaw ba na nanonood ngayon? Huwag ka titingin sa likod mo. Kaya mo bang titigan yung larawan ng ating creepypasta ngayong araw na hindi ka natatakot? Sabihin natin mga 30 seconds. Titigan mo siya, huwag kang kukurap at tapangan mo. Baka mapanaginipan mo. So ito si Claro the Third, nagpapaalam.
Hoy! Kalma lang ta, kalma ta, kalma! Huwag mo ila, kalma, kalma!
Oh, Ginoo, pati panik nila. Wa may bawo dito sa dagat oh. Kita ang kinang dagat oh.